Para hindi tumanda ng maaga, dapat pagtuunan ang mga kwentong masasaya. Gaya na lang ng susunod naming chika na guaranteed pampabata.
Nang dahil sa El Niño, ang supply ng tubig sa Metro Manila at ilang karatig na probinsya labis na apektado. At ayon sa gobyerno, para hindi ito maubos, water interruption ang solusyon.
Tubig, wala kaming tubig.
Tubig, naku, napakahirap ng tubig sa amin, sobra-sobra hirap.
Isa ang barangay Panghulo sa Obando, Bulacan sa mga nakararanas ng water rotation na ipinatutupad para hindi kulangin ang supply ng tubig na nagmumula sa mga kalapit na dam. Ang bahaging ito ng Obando ay malapit sa borderline ng Malabon at Navotas.
Oo, naalala ko na yan.
Apektado rin ito ng mabilis na pagbaha dahil sa high tide at sa baradong drainage na sanhi rin daw ng mga palaisdaan na nakapalibot sa kanila.
Ang tubig namin dito alternate. Tapos pagdating ng talagang tulo na ng alternate na araw ng tulo namin, wala talaga, walang dumadating na tubig.
Bagamat umaapaw ang baha sa mga kalsada, sa mga tahanan naman, halos sampung buwan na raw hindi umaabot ang tubig dahil sa mahinang water pressure.
Sa gripong inanuhan namin, mabaho pa. Tapos ano, kamukha ng burak.
Kaya naman kanya-kanyang diskarte sa pag-iipon ng tubig ang mahigit sa dalawang daang pamilya sa bahaging ito ng barangay. Diretso na sila sa kontador nag-iigib ng tubig. Sinasala na lang ito bago ilipat sa mga lalagyan. Ang iba naman, mano-mano ang pagbomba para lumabas ang tubig. Ang mga mapalad naman, may electric pump. Ang ganitong mga eksena, makikita mo raw hindi lang sa umaga, kundi pati na rin sa gabi at maging sa madaling araw. Depende kung kailan may tubig.
Okay.
Kaya naman si Lola Yoli, kahit mahigit sesenta anyos na, todo pa rin sa pag-iigib at pagbubuhat.
Eh ngayon lang uli kami nakakuha. Eh ilang araw din kami kahapon, wala. Kagabi, hanggang ating gabi. Hanggang kanina madaling araw, wala pa akong tulog. Wala pa kami tulog. Talagang nag-aantay kami ng tulog.
Para makasiguradong hindi mauubusan, halos timba at balde na ang laman ng kanyang bahay. Pero ang mga to, kailangan pa rin daw tipirin.
Paano pa kaya kung labing apat na tao ang naghahati-hati sa tubig sa iisang bahay?
Ang mga bata, hindi, ewan kung anong klaseng mamamahuna. Hindi makapaligo. Iniisip mo, tubig. Puro tubig.
Dahil sa dami ng nangangailangan ng tubig, hindi na mawari ni Nanay Rosana kung anong klaseng pag-iigib ang kanyang gagawin. Kaunti rin lang kasi ang imbakan ng tubig na magkakasya sa kanyang bahay. Kaya naman ang kanilang diskarte, budgeting. Sa pagligo, isang tabo para magbasa.
Hmm, sabon. Kagabi.
At dalawang tabo naman para magbanlaw. Kung minsan, pwedeng sumagad hanggang tatlo.
Dahil na mabasa, oh.
Sa paghuhugas naman, kailangan munang ipunin lahat ng hugasin para pagsabay-sabayin ang linis sa batya. Isang tabo para sa pagbasa at pagsabon. Isang tabo namang pangbanlaw. Tipid din sa pag-inom ng tubig. At dapat simot na simot hanggang sa huling patak. Deadma naman pagdating sa mga labada. Kailangan hintayin na may tubig kaya hinahayaan muna itong tumambak. Pero anumang igib at paghahanda, kapos pa rin talaga.
Magandang hapon! Kumusta po ang tubig nyo? Wala ko kayong tubig? Wala. Dahil ho dyan, meron ho kaming good news sa inyo. <laughs> Mula po sa good news, meron ho kaming libreng ibibigay na tubig. Kailangan lang ho natin pumunta sa labas. Oo, pipila ho tayo ha. Disiplina ang kailangan. Sumama ho kayo sa akin. Halika kayo dito. Halika ho kayo dito sa akin.
Kaya naman meron kaming munting sorpresa na inihanda para sa mga tagapanghulo.
Sabi sa inyo eh.
Para dumaloy ang ginhawa sa kanila, ang dala naming good news, isang truck ng tubig na naglalaman ng six thousand liters of water. At syempre, para madagdagan ang kanilang mga imbakan, meron ding ilang timba para sa ating mga ka-good news. May takip para siguradong malinis kahit pang matagalan.
Good news po! Ayan! Libreng timba.
Gaya ng inaasahan, pinilahan ang aming pasalubong.
Kitang-kita ang tuwa at excitement sa mga naambunan ng aming regalo.
Ayan na po yung water.
Sa loob lang ng ilang segundo, puno agad ang mga timba. Hindi na kailangang magbomba o magsalok ng matagal. Kaya naman, mapabata o matanda, nakapila. Sinulit talaga ang libreng tubig na aming dala.
Balde pa po! Balde!
May mga humahabol pa. Go, go, go! Meron pa! Salok pa more!
Gilid mo ate. Good.
Salamat, boss.
Eh, kahit dalawang container po, malaking bagay na yun, ma'am. Napakalaking tulong po niyan, ma'am.
Pati sa pagbubuhat, tulong-tulong din. O, dahan-dahan mga bata. Ang batang ito naman, nabigatan na yata. Hindi na napigilang magwisik-wisik.
Salamat po sa Good News, nakakuha na kami ng tubig. Hindi sa inyo. Salamat po.
Ang mga napunong balde, umabot rin sa mahigit isang daan. Hindi man sapat para sa buong barangay, malaking tulong pa rin daw para sa mga hindi nadadatnan ng tubig araw-araw.
Ikaw, maliligo ka na ba? Ayun eh. Ka- Kailan ka huli naligo? <laughs> Kailan ka huli naligo? <laughs> Natawa na lang siya. <laughs>
Talaga namang mahirap ang mawala ng tubig. Kaya naman sana may El Niño man o wala ay matuto tayong tipirin ito. Para pagdating ng tag-init, hindi tayo magigipit.